Police Lieutenant Harold Fajardo Heniciano, Deputy Chief of Police ng Dinalupihan na Municipal Police Station. Dating aktibong Katoliko. Noong ako ay Katoliko, ay makapagsimba lang po ng bawat linggo ay sapat na para sa isang relihiyoso. Hindi ko na po naisip o hindi sumagi sa isip ko na magpapalit ako ng ibang relihiyon. Kinukolektahan ng sapilitan. Ako po ay may mga kaibigan din po na mga miyembro ng iglesia. Maraming beses na po ako nakakausap na ako po ay imbitahin sa katulad na gawain na pamamahayag. Subalit ako po ay tumatanggi. Galing po ako ng Nueva Ecija, ako po ay nadestino ng Bataan at ako po ay nalungkot at sa oras ng pandemya ay hindi ko pa kasama ang aking mga pamilya. Nakilala ko po si retired Karenita Ramos sa Samal. Nakatira siya malapit sa police station kung saan po ay siya po ay kilala ng aking mga kasama na kapatid. At doon po nakausap ko po siya at ako po ay inimbitahan. Naobserbahan ko po nang ako ay unang dumalo sa pagsamba ay yung kaayusan. Ngayon po, naranasan ko po ang pagsamba sa kapilya ay talagang may kaayusan. Aking asawa pa po ang unang umusig sa akin. Ako po ay patuloy na nag-aral at dumalo sa aking doktrina. At matapos po ang aking doktrina ay aking pong pinaliwanagan ng aking asawa at mga anak kung ano po yung aking inaniban na relihiyon. Nagulat na po ako at sila'y nagpadoktrina na rin. Noon po ay ang aking asawa ay hindi ganun, hindi masyadong naintindihan ng ating trabaho. At doon nga po nagkakaroon po kami ng konting hindi pagkakaintindihan. At dahil nga po sa kami po ay nagkakasama lagi sa Sa pagdalo sa pagsamba, ay unti-unti rin po nilang naintindihan kung ano po yung nagiging sitwasyon ng aking trabaho at sila po yung nagiging maintindihin na ngayon dahil sa mga aral na aming natututunan po. Bilang isang frontliner, ay malaki po ang tsansa na ako po ay mahawahan ng mga sakit o pati na ang aking pamilya. Ako po ay patuloy na naglingkod at gumawa ng aking tungkulin bilang isang pulis at bilang isang mananampalataya o nagsilbi sa bayan ng may gabay ng ating Diyos. At ang aking pong asawa at ang aking isang anak, nabautismuhan po nung January, taong kasalukuyan lang po. Mga Bataenyo, mga kapulisan, kaibigan, ako po ay nag-aanyaya sa inyo na makinig o magsuri sa mga aral po ng Iglesia ni Cristo. At wala naman po sa ating mawawala kung tayo po ay makikinig at magsusuri.